Iyak si Anthony Edwards, tulala si Rudy Gobert, napapush up pa si Alex Caruso matapos i-lockdown si Ant-Man. Game five na mga idol, win or literally go home for Minnesota Timberwolves. Pinaisa lang ang T-Wolves sa first quarter mga idol at tinambakan kagad ng O K C Thunder. That's eleven to nothing run mga idol for the home team. Hindi makaporma si Anthony Edwards, lockdown siya ni Lu Dort. Dahil sa defense ng O K C Thunder, naging sloppy naman ang offense ng Minnesota Timberwolves. Napakaraming turnovers ang naicommit nila sa first quarter. Napa-take over pa si S G A kaya malapit nang umabot ng twenty mga idol ang hinahabol ng Timberwolves dito lang sa first twelve minutes. Parang wala pa ring adjustment ang T-Wolves mga idol sa defense ng O K C Thunder. Sa madaling salita, hindi prepared ang Minnesota. Tinambakan lang naman sila twenty-six to nine end of first quarter in favor of O K C. Parang tapos na yung series na to sa first quarter pa lang. Gulat si Rudy Gobert at parang hindi makapaniwala sa nangyayari mga idol dito sa first half. Alex Caruso, another steal mga idol, na foul siya ni Naz Reid at nag-push up pa. Nagsimulang maging buwakaw na si Julius Randle mga idol. Tatlong teammates niya na humihingi ng bola sa labas, hindi pinasahan, pinilit, nagmintis. Another points off turnover ng O K C, thirty-four fourteen, twenty point lead. Kontrolado ng Thunder ang pace, parang perfect basketball yung kanilang ginawa dito sa first half. Mas better pa yung Nuggets Thunder series, mas nabigyan ni Nikola Jokic ng magandang laban ng Thunder. Walang ka-chemistry-chemistry mga idol ang Timberwolves, S G A, hindi nila mapigilan. Eto sa play na to, transition mga idol, nag-commit pa ng turnover steal na naman ni Alex Caruso. Pwede nang paggawa ng statwa mga idol sa labas ng arena. Caruso with game high three steals mga idol sa first half. Julius Randle may apat na turnovers mga idol, mas marami pa ang turnovers ng Minnesota Timberwolves sa first half kesa sa kanilang field goals. sixty-five to thirty-two in favor of O K C halftime. Napakalaking lamang yan para mahabol pa ng Minnesota. twenty point game for S G A. Parehong fifteen points naman si Holmgren at J-Dub. Second half mga idol, still in control ang O K C Thunder. Hartenstein and Chet Holmgren showing no mercy against the Timberwolves. Two block shots for the seven-footer mga idol. Anthony Edwards under eight minutes nag-airball. Hindi kaya ni Ant-Man na i-handle ang pressure. Habang nasa upuan si Rudy Gobert, pinagta-trash talk siya ng isang Thunder fan. Agad siyang pinagtanggol ni Joe Ingles at kinumpronta naman yung fan na yun. Though mas better ang naging performance sa offense ng Minnesota Timberwolves, ang kinailangan na lang ng O K C Thunder sa quarter na to ay kontrolin ng pace para hindi makahabol ang visiting team. A twenty-six point advantage for O K C at the end of third quarter, eighty-eight to sixty-two. Fourth quarter, S G A, thirty point game na mga idol. Pang-apat na laro niya sa series na ito with thirty plus points. Balik na din sa thirty ang lamang ng O K C Thunder, back-to-back triples ni Chet Holmgren at Lu Dort.
Wala na, napakalaking lamang na, balik sa thirty ang hinahabol ng Minnesota Timberwolves. Celebrate na ang crowd after thirteen long years. Balik sa final stage, mga idol, ang Oklahoma City Thunder. Mag-aantay na sa finals, mga idol, ang O K C Thunder malamang at malaki ang tsansa na Pacers na ang kanilang makakaharap. Malapit na ang N B A Finals, patuloy ang pamimigay ng one x bet ng up to twelve thousand pesos bonus. Gamitin sa iyong parlay ang ating promo code, mga idol. Nasa comment section ang link. Pero paalala, keep it fun and gamble responsibly.